So ayun mga kaubas, umulan nga. Kakatapos ko lang mag-pruning, hindi pa ako nakapag spray ng fungicide. Ang lakas ng ulan. So kailangan nito mag uh, alas singko na, kailangan bukas makapag-apply ako ng fungicide. Gagamitan ko ito ng medyo malakas-lakas na fungicide, yung mga systemic na fungicide, para hindi magkaroon ng fungus, lalong lalo na doon sa mga nasugatan. Ay, bad timing o wrong timing yung ating pag-pruning. Pero di natin maiwasan yan. Hindi ko alam na uulan ngayon. Ayun o, uh, tagal pang ulan yan, madilim pa eh. Kahapon hindi umulan, pero nung nakaraan umulan. Kaya eh kanina naman maliwanag naman ng panahon, pero umulan pa rin. At ito yung ito pa yata yung ulan na matagal. Hindi ko pa nalilinis yung mga pinagputulan ko dyan, oh. Hmm, pero yan, macha-challenge tayo. Yung ang sabi ko kanina, kailangan eh meron tayong mga paminsan-minsang pagsubok para lalo tayo matuto. So ito, kakatapos lang mag-pruning, binanatan kagad ng ulan. Meron akong ginawang kubo-kubo dito, yung mga ginawa kong nursery ko dati. Dito ako sumilong. So yun lang mga kaubas. Bye bye.